Okay, good day mga idol. Kitang-kita naman, gandang-ganda ng ating ginayak na kukuhanan ng lahi, ano? Ito yung ating stag na ano. Kinuha na ng kukunan ng ating mga sisiw. So ito yung ibabangga natin sa pumpkin na pulit. So isa lang siya. Tapos yung babae, solo din niya na asawahin niya, no? Ayan, ganun na. Ito ay na-deworm na. Saka ito ay nakakondisyon na. Bali ang salang nito sa ano na, sa Sabado. Sabado, iuupo na natin yung ating babae. Ang ganda, oh, pulang-pula yung mata niya. Tapos eh, ang ganda ng size. Talagang magandang maganda to mga idol. Ang gandang materyales. Tama-tama, stag pa siya. Tapos yung babae medyo magulang-gulang sa kanya. Kaya maganda yung ano, magiging labas ng kanyang similya. Bata, tapos medyo bulhin, ano. Yung bulhin yung kanyang asawahin. Saktong-sakto. Ayan. Tapos yung isa naman, yung aking mga ano, mga puti. Ang aasawa doon yung ano, yung hats naman. Lalagyan natin ng hats yung puti para mas lalong magilgil ang palo. Nilalabas-labas natin siya nang siguro makatuka-tuka ng damo, no? Yan. Binavitamins na yan mga idol. Gwapo, gwapo ito pagka nagkasisiw ito. Lakas mamalo. Talagang ang palo nito, humahalibas ang paa. Ito yung piling-pili sa apat na magkakapatid mga idol. Ang gwapo. Bagamat magkakamukha sila ng ano, magkakamukha sila, may palo ito na ano, na ang gusto ko yung umaangat. Ayan. Kaganda niya, good size. Hindi tingkawin, talagang ano siya, good size lang siya. Mahaba. Kasi yung inahin, may ano, maiksi ang katawan. Ito naman mahaba ang katawan, mahaba ang hita. Maganda yung sukat ng binti. Ang ganda ng buntot, ang ganda ng palong, ang ganda ng mata, ganda ng ulo. Ayan o. Pulang-pula na siya. Tapos ang katawan niya buong buo na. Kaya ito ay pangsalang na to sa Sabado. Ayan. Yan ang ating pangbabanded sa ano, sa early bird. Maaga nating pagpapalabas ng mga stag.
Ayan siya mga idol. Gwapong gwapo to. Tatayo pa lang, ang gandang tatayo. Ayos. Bali, ito naman yung kanyang magiging asawa mga idol, no? Ayan, ganda niya, no? Ito ay pumpkin. Ang kanyang mata ay pulang-pula. Maigsi ang katawan. Tapos, i-combine natin sa mahaba ang katawan. Tingnan natin kung maganda ang kakalabasan. Ito ay bullhen, tapos ang stag natin ay 8 buwan. 8 buwan pa lang yung lalaki mga idol. Ayan. Ayos mga idol, oh. Oh, ito na yung ating papalabasin na ano, na kukuhanan natin ng mga sisiw. Ito ay ano na, bukang-buka na yung kanyang sipit-sipitan. Sabado ang salang nito. Inalis ko lang muna yung ano, kakadeworm ko lang eh. Bali, pang-apat na araw pa lang na ano, na deworm. Kailangan 1 week bago isalang. Ayan, poging-pogi mga idol, oh. Oh, ganda nito.